Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Isa na naman pong istorya ng pag-ibig at pag-asa na ibinahagi po sa atin ng ating kaibigang si Gracia na pinamagatang Sa Dulo ng Ating Pangarap. Dear Sir Nel, ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay. Sa isang bayan sa probinsya, may dalagang nagngangalang Lia. Simpleng guro sa elementarya. Mahal niya ang pagtuturo at masaya na siya sa tahimik na buhay. Sir Nel, isang araw dumating sa kanilang bayan si Miguel, isang arkitektong galing Maynila, upang mag-supervise ng pagpapatayo ng bagong paaralan. Sir Nel, una silang nagkakilala nang malaglag ni Lia ang kanyang daladalang aklat sa harap ni Miguel. Tinulungan siya nito at doon nagsimula ang kanilang madalas na pagkikita. Sir Nel, habang tumatagal, nahuhulog ang loob nila sa isa't isa. Kahit galing sa magkaibang mundo, pareho nilang pinili ang pagiging totoo, tapat at masaya sa simpleng bagay. Tuwing hapon, sabay silang nanonood ng paglubog ng araw sa may bukirin, sabay sabing, "Dito lang tayo, tahimik pero buo ang puso." Sir Nel, pagkatapos ng ilang buwan, natapos ang proyekto ni Miguel. Kailangan na niyang bumalik sa Maynila. Nasaktan si Lia pero tiniis ang sakit para sa pangarap ni Miguel. Sir Nel, ngunit isang linggong makalipas, bumalik si Miguel, may daladalang bulaklak at singsing. "Hindi ko kayang mawala ka, Lia. Ikaw ang tahanan ko." Sir Nel, napaiyak si Lia sa tuwa. Tinanggap niya ang pag-ibig ni Miguel at kalaunay nagpakasal sila. Sa parehong paaralang pinagtagpuan nila, nagtayo sila ng maliit na library para sa mga batang nangangarap. Sir Nel, at sa huli, napatunayan nilang ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa layo kundi tibay ng puso't paninindigan ng isa't isa.